Eh, huwag mo na kasing isipin yon. Relax.
Paano ko hindi iisipin yun? Naisahan na naman ako nung Anton na yan. Kahit anong pagtotorture ko dyan sa pananakot, di ko pa rin alam kung nasaan pera ko.
Hayaan mo na kasi. Tapos na. Wala na tayong magagawa. At least ngayon, alam na natin na wala doon yung pera. Diba?
Oh, kung ganun, asan yung pera ko? Wala pa rin ba naalala yung Anton na yan? Ano ba yung mga pinag-uusapan nyo kapag wala ako?
Marami siyang tanong. Lalo na yung tungkol sa aming dalawa, sa relasyon namin.
Bakit yung pinag-uusapan nyo? Bakit hindi tungkol doon sa pera?
Eh, hindi naman natin pwedeng pwersahin si Anton, Brendan. Kailangan unti-untiin lang natin siya.
Unti-unti. Baka naman talagang dinadahan-dahan mo lang kasi feel na feel mo na yung pagpapanggap bilang asawa niya.
Ano ka ba naman? Ginagawa ko lang naman to para sa pera. Para sa ating dalawa.
Talaga lang ha. Patunayan mo.
Ria? Ria? Ria, andiyan ka ba? Ria? Ria? Ria!
Anton!
Pars!
Bakit bumangon ka? Okay ka na ba?
Okay na ako.
Ah, nagpapahangin lang kami. Oh, upo ka.
Gusto ko lang sana kausapin si Ria eh. Kanina pa kita hinahanap.
Um, bakit? Ano yun?
May naalala na ako.
Ano naalala mo?
Bahay.
Bahay?
I- hindi tong bahay. Pero bahay natin. Napanaginipan ko yun eh. Kaharap ko yung bahay. Katabi kita. Hindi gaano kalinaw ang mukha mo pero ikaw naman yun, di ba?
Oo naman, tapos?
Nasa harap tayo ng bahay. Parang, parang sinurpresa kita dahil bago yung bahay. Bahay natin.
Ah, oo, oo nga. Oo nga. Sinurpresa mo nga ako nun. Yung, yung bahay na yon, nabili mo yon nung, nung nakakuha ka ng malaking bonus galing dun sa, sa, sa investment scam na nasangkutan natin.
Eh, bakit tayo nandito? Bakit wala tayo sa bahay natin?
Nagtatago nga tayo, di ba?
Eh, pwede ba natin puntahan yun?
Hindi, hindi pwede, hindi pwede.
Ah, tsaka, Anton, ano eh, yung, yung property na yun, matagal na nating nabenta yun. May, may iba na ngang nakatira dun ngayon eh.
Saglit lang. Sisilip lang ako. Kahit sa tapat lang ng bahay. Ria, pakiramdam ko kapag nakita ko yung bahay na yun, baka may maalala ko tungkol sa buhay natin.
Hindi nga pwede. Delikado.
Hindi. Tama si Anton.
Ano pinagsasasabi mo?
Baka, baka makatulong yun sa kanya. Baka may maalala siya kapag pumunta siya sa bahay namin.
Talaga? Dadalhin mo ako sa bahay natin?
Oo. Kung yun talaga yung kailangan mo para bumalik yung mga alaala mo, edi bukas na bukas pupunta tayo.
Pangako hanggang sa dulo tayo.